Everybody, overall, kumusta na po yung lahat dyan? Ayan, dahil yung mga binagyo, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, guys. For today's video, mag-update lang po ako sa aking small sari-sari store kasi po nagtaasan po ang bilihin. Palibhasa, dumaan sa masamang panahon, mahirap magbiyahe, tapos yung mga gulay tumaas dahil na syempre inulan, binaha. So, ganun talaga ang mangyayari, guys. Magkakaroon ng pagbabago ang mga price. Di ba? So, ngayon galing po ako sa labas, namili ng itlog. Alam nyo ba, ang mahal ng itlog na. Grabe. Ayan po, ito. Oh. Ayan yung pinamili kong itlog. So, bumili na ako ng tatlong tray. Ayan. Ayan. Ayan po. Dati, ang isang tray lang po ay 230. So, ngayon, 265 na po ang isang tray. Kaya, mag-a-adjust tayo ngayon ng presyo. Yan. So, mag-a-adjust po ako ngayon ng price ng itlog kasi tumaas. So, habang ako lumabas, guys, sa namili, doon sa store na aking suki, nag-washing muna ako. Iniwan ko kasi automatic naman po yung washing namin. Naglaba po ako ng uniform ng aking asawa. Ayan, oh. Sinampay ko na muna, oh. Ayan, naka-dryer na po yan. So, may sampayin pa ako. Ayan, oh. So, busy-busy. May nakasala pa ako ngayon dyan sa washing namin. So, busy-busy po ang inyong inday. Ang daming ginagawa. After ko dito, after ko mag-washing, guys, aakyat naman ako ng Litex kasi bibili naman na tayo ng DXN Coffee kasi naubusan na po ako ng stock. Ayan, kasi ang dami pong nagkakape dahil malamig ang panahon. Ayan. And then, bumili na rin po ako ng malunggay. Malunggay is life. Napaka-healthy po ng malunggay, guys. Ayan, maganda to sa diabetics, mga hypertension. Gawin yung tsaa. Ayan. Herbal po kasi ito. Marami pong benefits ang malunggay. Kaya, ugaliin yung mag-consume ng malunggay every day. Kasi kami po, laging nagkukonsumo ng malunggay. Ang ganda po ng malunggay, guys. Napaka-healthy, maganda sa katawan. Doon sa mga diabetic, naku, yung nag-i-insulin, nay. Magmalunggay kayo, guys. Kasi ang insulin, at the end, pwede kayong bulagin. <laughs> Yan po yung side effect niyan. Yung insulin tsaka metformin. Yung nagtitake ng metformin, ang mga diabetic, at the end yan, sa last day, hihina po yung paningin, at magkakaroon ng, yan, yung nabubulag. Ayan. So, yan guys, pati po dilata, punta naman tayo sa tindahan. Pati po dilata, nagtaasan guys, nagtaasan. Kaya, Wala talaga tayong ligtas sa pagtaas ng ating mga produkto dahil nga sumama ang panahon. So anyway pala, meron po tayong dishwashing, homemade dishwashing guys. Gustong bumili, ayan o. Ayan o, nirepack ko na siya. Ayan. Meron pa akong i-repack, marami pa. At meron na rin po ako ditong tsinelas, beach walk. Sa gusto pong bumili ng tsinelas, yung presyo, kung ano yung price sa palengke, ganun din po dito sa akin. Hindi na kayo pupunta ng palengke. Malapit na lang. Ayan. Ito po, oh. Ganitong klase po. Ayan. Meron na rin po tayong tsinelas. Ayan. So, ito po yung aking update, guys. Ingat-ingat po ang lahat. Ayan. Update natin sa ating small sari-sari store. Basta yun nga, nagtaasan ng mga bilihin. So, dahil tuloy-tuloy ang buhay, hanap buhay pa rin tayo kahit nagtaasan ng bilihin, di ba? So, walang susuko hanggat may hininga, hanggat may buhay. <laughs> Thank you guys! Thank you for watching. Ingat po ang lahat. Bye-bye!